Okay? Kagaling! This is so much. Okay na yan? Kunin na yan lang. Hatiin niya na lang karod yung kan. May okay. langgam, may okay. langgam. Kunin na yung whole branch. Okay. Mahirap ata Matigas. <laughs> Down di. Nakalbo, deserve. Na, <laughs> na, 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 na. Mami, tignan mo yun, oh. Itin na ba natin ba yung sakabolo? Kaya ta, parang sektor na parang sektor. Ayan. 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 Branch na yan. Ah. Yung madaming white na uod.